Hello guys! Ngayon naman, bibigyan ko ng konting tips sa tamang paggamit ng mga RFID natin, no? Ano yung mga diskarte, ano yung mga techniques para at least pagdadaan kayo sa toll, eh hindi na po kayo mahahassle, no? Unang-una po kasi yung mga RFID natin na to, dalawang klase po kasi ito. Isang AutoSweep at isang Easy Trip, no? Okay. Yung mga AutoSweep, kadalasan po yan sa SLEX, yan sa TPLEX, sa North. Then yung Easy Trip naman natin sa may NLEX, then SCTEX, yun, mga Easy Trip po yun, no? Pero pagdating mo ng papuntang, ewan ko, parang papuntang Bataan o papuntang Pangasinan yun, eh parang kun na siya ulit, no? Balik siya sa pagka AutoSweep, no? Yan, yung Easy Trip naman natin, ginagamit sa Cavitex, dito sa Calax, yan. Doon po siya madalas ginagamit yung mga Easy Trip po natin, no? Kaya mas maganda po para hindi po kayo malito, eh dapat talaga na dalawa po yung kunin nyo na card, no? Ipakabit nyo na parehas, yung AutoSweep at yung Easy Trip. Parehas po silang RFID. Ang pinagkaiba lang po nila yung AutoSweep tsaka yung Easy Trip RFID. Parehas po silang RFID pero magkaiba po sila ng niloloadan o ng card tsaka ng mga tawag dito ng mga way, no? Magkakaiba po sila. Tapos siyempre dapat pag mag-drive kayo, eh siyempre dapat lagi itong niloloadan, no, para hindi na po kayo mahassle sa mga toll, no? Parang lagi dapat, kumbaga napakadali lang po kasing loadan nito kasi sa bawat expressway naman po natin eh may mga kanya-kanya naman po yan na loading station, no? Pero kung sa bahay kayo, pwede nyo rin po siyang loadan via GCash, parang mga bank transfer, pwede nyo naman po, no? Ito parang sa GCash po, eh scan nyo, hanapin nyo lang yung AutoSweep na RFID, then pwede nyo na pong loadan gamit yung account number na makikita nyo sa likod ng mga card nyo, no? Yan, mahalaga po kasi yan na dapat lagi may load, no, para at least hindi na po kayo mahassle, eh. Yung iba kasi parang, ewan ko, no, parang nahuhuli yata pag walang load, eh, parang gano'n, no? Then syempre, kapag kayo po ay babiyahe, no, gamit ang mga RFID nyo, pag malapit na po kayo sa toll, for example, parang kayo malapit na po kayo sa mga toll, no, kayo na yung papasok, dapat yung RFID nyo po is ready, dapat lagi siyang ready para at least kung if ever na hindi po ma-scan yung mga sticker nyo katulad nito, eh hawak nyo na po yung card nyo para at least anytime na hindi siya ma-scan, eh pwede nyo po ibigay sa teller to para sila po yung mag-scan, o kaya po may mga, kung minsan no, may mga scanner naman po, itatapat nyo siya sa mga scanner. Kumbaga dapat ready siya para at least yung mga tuloy-tuloy po yung maging flow ng traffic. Kasi pag hindi nyo po, paghahanapin nyo pa, hindi nyo alam kung saan nakalagay, eh matagal po, no? Kumbaga yung flow eh talagang magka-traffic. Kaya importante po yun na dapat eh madali nyo po makukuha yung mga card nyo katulad po nito, no guys, no? Kaya yun, sobrang mahalaga rin po talaga sa atin na magkaroon ng mga RFID kasi nga po yung mga cash po ngayon ay talagang napakabagal, mahaba ang traffic, no? Hindi katulad ng pag may card ka eh parang tuloy-tuloy lang po yung flow mo, yung daan mo, no? Kaya mahalaga po sa mga hindi pa po wala pang ganito, eh magpakabit na po kayo hangga't maaari po para at least pag dumaan po kayo sa mga expressway eh tuloy-tuloy lang po, no? Salamat guys, yun lang po, ingat.